Yari na tayo guys, dito. Yari na tayo mga idol. Tayo sa ating gagawin. Butas tayo ng panglagay natin sa clearance light. Abangan nyo mga idol kung ano ang ating gagawin dito. Butas tayo, magbutas tayo. Butas tayo ng clearance light mga idol. Butas tayo ng clearance light mga idol. Kasama mga idol. Mga idol sa lagyan ng clearance light.
Ya, ano, ito na, kay Arnold ay. Oh, yan ang lumanan. Ya, dili kita ka-deny kay naka-vlog. Dili kita ka-deny kay naka-vlog na siya. Oh.
Ano vlog?
Oh, iya gini nga kuan, iya gina pattern. Gahe ka na. Mangdayo lagi ni sa Saudi Arabia lagi. Mangdayo ka sa Saudi Arabia no? Iya magina nga design. Design sa mga waylingig team. Gara kay glubot mga idol oh. Mangigong taon niya pa.
Ah.
Mga idol, yung driver mo na siyang mag-drive yan mga idol. Yung driver. Yan ang driver mga idol. So, abangan po natin yung video mga idol.
Mga DRBs na ginagawa mga idol. Ha? Oo. So, mao gini mo na gahi sa RBS nga mga welder, mga idol, oh. Ano? Oh, si mga welder ito, 15 pa yung edad niya, mga idol. Ay, tapos na niya, mga idol, yung ginagawa niya, mga idol, oh. Ginawa niya, oh. Dito ilagay ang kanyang plate number, mga idol. Kita niyo mga ginawa niya. Oh. Bago pa lang bagong kasamahan niya, mga idol, kasamahan, bagong kasamahan, mga idol. Si Arnold mga puunon, mga idol. Ito mga kita niyo yung mga yung mga ginagawa. Yung ayaw niyo maniwala, mga idol, nga yung edad niya ay 15 pa lang. Na dito sulod. Oh. Ato may daghang kayang kilo. Welding rod. Ah, basa. Ah, basa ko. Mga idol, kuha muna tayo ng welding rod, mga idol, kasi nangayo ang ating uncle, mga idol. Leader ng mga Sampaga team. So, abang-abang sa sunod nating video dito, mga idol, sa ating ginagawang RBS, mga idol, si RBS. Pinaga pa niya, mga idol. So, mga idol, abang-abang sa ating video, mga idol. Oh.
Si uncle ko. Welding si uncle ko mga idol. Oh. Oh, si uncle, aking uncle mga idol. Oh. Oh. Welding ang aking uncle mga idol. Sulit si uncle sa flooring sa pangalawang handa na mga idol. Dito tayo sa aking kaibigan kasama si Arnold mga idol, yung aming kababatang mga bodybuilder mga idol. Si Arnold Puunon. Tingnan mga idol. Tingnan niyo mga idol yung mga anong mga diskarte niya mga idol, no? Tingnan niyo mga idol. So siya lang mag-isa mga idol. Tingnan niyo yung ginagawa mga idol. So, kapag may ipagawa kayo nga sasakyan mga idol, ito lang ang kunin niyo kasi tingnan mo yung mga ginagawa niya mga idol. Oh. Ayaw na niya magpatulong sa mga kaibigan. Kasi siya na mag-isa mga idol naggawa dyan, oh. Tingnan mo yung mga ginawa niya, oh. Oh. Talagang itong bata ito mga idol, ano siya, maggawa siya ng sasakyan kahit siya lang mag-isa. Tingnan mo mga idol, oh, yung mga ginawa niya. Yung mga pang-veterans mo mga idol nga ginagawa ba? Oh. Tingnan mo mga idol, oh. Siya lang mag-isa mga idol, oh. No, lagyan niya ng brace mga idol para pag ano niya sa mga bracket diyan. Oh, wa na siya nagpatulong sa mga kasamahan, siya lang ang mag-isa. Yun mga ka marunong bata magawa ng sasakyan. Kaya pag kunin niyo yan nga bata na yan, hindi kayo mag ano sa mga gawa diyan. Kasi magawa siya ng sasakyan kahit siya lang ang mag-isa. Yun ang uncle ko, nagbaba ng yung uncle ko, yun ang team leader sa aming mga Sampaga team. Oh, si uncle. Oh, Sampaga team. Ito ang aming mga katulong dito sa aming ano, binaklasan niya mga idol. Oh. Tingnan niyo mga idol, tinapon na niya yung mga putaw. Tingnan niyo mga idol yung mga ginawa ng batang to mga idol. Oh, siya lang ang nag-design diyan. Oh. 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 Ano pa niya? Tiningnan pa niya baka may butiki pa makadaan. Kaya kailangan walang butiki makadaan. Oo. Tingnan mo. Sus ka, pang veterans move na gawa na batang yan. Pang veterans move, oh. Oh. Yun. Ta. Tingnan niyo mga idol. Oh.
Oh. Pinagsabihan siya sa aming team leader na si Sampaga team. Oh, oh. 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 Oh, sila ang nag usap-usap mga idol. Tayo nag-vlog lang tayo. Hindi vlog natin yung mga ginawa nila. Oh, so lipat tayo, lipat tayo, baka mabutahan tayo. Baka mabutahan tayo mga idol. Oh. Yan ang mga gawa niya, oh. Siya ang nag-design, oh. Grabe ka bata. Oh. Yun ang design niya mga idol. Oh. Siya ang nag-design dyan. Batman, Batman, Batman. Yun ang mga design niya. Batman. Oh. Oh. Kaya mga design niya mga idol. Oh. Oh. Sus. Kaganda na mga design niya mga idol, oh. Batman. Oh. Oh. Oh, tingnan natin yung mga move niya, mga moving niya mga idol. Tingnan natin yung mga moving niya. Oh. Grabe nga mga moving mga idol, oh. Oh. Oh, kaya abang-abang mga idol kasi nagpasindi siya ng acetylene mga idol. Anong yung boses ng ating vlog. Yan, oh. Yan ang ginagawa niya, oh. Oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Oh. Oh, tingnan niyo mga idol, oh. Oh. Tayo, dito tayo para di tayo ano sa iyang mga ginagawa diyan, oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Mga ginawa niya. Oh. Oh. Tingnan niyo mga moving niya mga idol, oh. Oh, yung mga moving niya, oh. Ah. Oh. Talagang masahan na bata yan mga idol. Pag kunin nyo yung bodybuilder sa inyo yan, hindi kayo sasawa dyan kasi marunong yan kapag paggawa nyo ng sasakyan. Pero dyan na kayo sa kanyang katawan.
Marunong talaga yan, pero sa arawan na kayo mag ano diyan. Kasi hindi yan mag kuha sa arawan kapag mura lang. Ang arawan diyan 1.5 yung arawan diyan mga bata na yan, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, 1.5 ang arawan yan. Hindi kayo magsawa, walang oras-oras yan. Kasi kahit tanghali, kahit hindi pa kakain yan, magawa yan. Oh, pero anong arawan niya, arawan yan, 1.5. Kasi baka mag-ano pa kayo, bata pa yan, 15 pa yung edad yan. Sabi niya 15 pa daw yung edad niya. Tanungin natin, tanungin. Nod, ano ang edad mo yun, Nod? Magano? 15? O, 15 pa. Sabi niya 15 daw yung edad niya. O, single pa yan. Pag mayroong mga idol ko nga mga single-single dyan, PM lang kayo kay padala ko yan sa inyo. <laughs> Para murang-mura lang yan. <laughs> Oh. Talagang pang veterans move na yan mga idol. Yan, mga idol, oh. Masahan talaga yan kapag paggawaan mo ng truck yan. Oh. Tingnan mo mga idol, oh. Yung gawa niya, oh. Oh, siya ang nag-design dyan mga idol, oh. Oh. Oh, ang ganda mga design ng bata na yan mga idol, oh. Oh. Kaya pag magpagawa kayo ng sasakyan dyan, hindi kayo magsisisi mga idol. Kasi magaling talaga yung magawa ng sasakyan mga idol, oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Tanghali na yung mga kasamahan namin kumain na, siya hindi pa kakain. Oh, yan ka buti yan sa pagtrabaho mga idol. Kaya arawan yan, 1.5 yung arawan na yan, mga bata na yan. Oh. Na paggabi, kailangan may gin kayo. May gin kayo kasi iinom talaga yan. Gin lang at saka pulutan. Yun ang kagandahan ng bata na yan. Oh, pinandiran pa niya mga idol. Ito na yung mga idol, yung mga gawa niya. Oh. Hindi kayo magsasawa dyan mga idol. May ilagay pa yan mga idol. Tingnan natin kung ano pang ilagay, idagdag niya dyan. May mga frame pa yan mga idol. Tingnan natin kung ano pang mga gawa niyang frame dyan mga idol. Abang-abang sa sunod nating mga video mga idol sa ating paggawa ng mga design-design mga idol sa ating truck na ginawa mga idol.
Tayo, nagawa tayo ng mga ginawa natin mga idol. Bracket ng parang lagyan ng water flex mga idol, tangke. Yun ang ating ginawa. Ito sa ilang frame na mga ano, design mga idol. Kaya ibang-iba to sa lahat nga makikita nyo mga idol kasi square tube yung aming panggawang body dito mga idol. Yung sa iba, mga round round, mga tubo yung ginawa ng mga idol. Pero sa amin, ano, square tube. Tingnan nyo mga idol, square tube yung mga ginawa mga idol. Oh. Mga square tube yan mga idol, you know? Oh. Walang makikita nga tubo dyan, square tube yan ang ginawa. Yeah. Oh. Yun mga idol, abang-abang sa sunod nating mga video dito mga idol. Kaya maraming salamat sa nanonood sa ating video.